Dear Kara, ako po si Jojo. Isa po akong bisexual. Matagal ko na po itong tinatago sa sarili ko. At kahit ang best friend kong si Chris ay hindi alam ang tungkol sa pagkatao ko.
Oo. Sarap.
Uy!
Oo. Kain ka na. Ito na omelette yan.
Nice!
Sarap yan. Ito, pasit canton.
Kaya ang sarap tumambay dito sa inyo eh. Sarap nito ah!
Siyempre, ako pa ba? Hello?
Wala talagang kupas nung ano mo. Egg tuna sandwich. Uy, pre. Salamat ah.
Ano naman?
Ano ka ba? Malaking bagay sa akin yun. Kasi, alam mo naman, hindi ko naranasan yung mga ganito. Ano yung mga may nag-aalaga sa akin? Wala! Uy, Joe! Laro naman tayo ng PS4 sa kwarto mo.
Ah, ano?
Ang tagal-tagal mo nang pinagmamayabang sa akin yung ano, yung bagong laro. Ano yun?
Makalat sa, ano eh, sa kwarto ko. Maglilinis kami. Ang daming agiw. Tagal na hindi nakapaglinis dun eh.
Ganun ba?
Pag nalinis ko, sige ha.
Pero pag nalinis mo ha, game tayo ha.
Oo.
Sabi mo yan ha. Ah, sarap talaga nitong tuna sandwich mo, pre.
Ano nga pala, pre. Binili ko yung ticket ng concert na gusto mo next week.
Talaga? Walang halong biro?
Pare, nagbibiro ba ako? Mukha ba ito nagbibiro?
Di nga.
Oh, pre. Binila na kita.
Talaga? Nako! <laughs> Niloloko mo ako eh.
Oo, pero hindi yung VIP ha. Pero malapit na din. Okay na yun.
Pero kahit na, pre, bumalik ka, mahal-mahal nun.
Malakas ka nga sa akin, Brad.
<laughs> Thank you! Makaka-experience na ako manood ng concert. Lakas-lakas ko talaga sa'yo. Baka pabayaran mo sa akin yan, ha? Thank you talaga.
Ikaw pa?
Thank you, thank you, pre. Thank you. Pre. Pre, dito na tayo.
Ay.
<laughs> Matulog ka na dyan. <laughs> Sige, sige.
Kalimutan ko, pare. Sige, sige.
Uy, uy, yung ano, yung helmet. <laughs> Ayusin mo ang sarili mo next time.
Sige, sige, pare, pare.
Sige, Brad.
Salamat, ha.
Wala ka naman, ano ka ba.
Sige, sige.
Uy, message kita bukas, ha.
Ay, sabi ko naman sa'yo, kainom eh.
Sorry, Joe, ah.
Ay, sabi ko naman sa'yo, Brad, di ka umiinom ng marami. Di mo kaya umiinom ng malakas. Ay, sabi ka na, ba mga itong jacket mo?
Sorry, Joe, ah.
Ay, sabi ko naman sa'yo eh.
Uy, tol. Ikaw ba yan?
Sige, sige, matulog ka na lang. Sige, Brad. Una na ako, ah. Sige, sige. Kita lang tayo bukas.
Natatakot po akong mawala siya sakaling malaman niya ang totoo. Ang akala ko, kaya ko pa pong itago ang nararamdaman ko. Pero nung nagkaroon ng girlfriend si Chris, ay mas nahirapan po ako.
Jo!
Oh, please.
Basta!
Okay lang.
Ay, Jo. Girlfriend ko nga pala, si Christine. Christine, si Jojo, best friend ko.
Hi, Jojo! Nice to meet you finally. Alam mo, lagi kang kinikwento sa akin.
Nice meeting you. May lakad pa kasi ako eh. Saan ba kayo pupunta?
Ay, may pinareserve kaming dinner for tonight. Kasama ka?
Eh, pupunta pa ako ng ano eh.
Huwag na.
Shop, may babalikan pa ako.
Di, pagpabukas mo na yun, Brad.
Eh, di, kailangan ko kasi talagang
Pagpabukas mo na yun. Pre, minsan lang to. Huwag mo na akong tatanggihan. Ikaw, minsan lang kami mag-aya.
Oo nga, para maging close din tayo. Okay?
Diba, gusto ko makilala ni Christine.
Sige, sige.
Ah, okay.
Tara!
Hintayin ka namin doon, ha?
Sige.
Pre, ha? Mga alas 8, ha?
Sige.
Punta na kami doon.
Yeah.
Ingat ka.
Nung dumating sa buhay niya si Christine, mas naging mahirap po para sa akin. Nabawasan din yung mga oras na magkasama kami ni Chris dahil madalas niyang kasama si Christine. Hanggang tingin na lang ako sa mga pictures namin. Namimiss ko na po yung dati naming samahan. Ang akala ko, habang buhay kong maitatago ang pagkatao ko. Hanggang sa hindi ko inaasahan na malalaman pala ni Christine ang katotohanan. Jojo!
Christine! Anong ginagawa mo sa kwarto ko?
Umakyat na ako kasi bukas yung pinto at sabi ng lola mo umakyat na daw ako. Jojo, ano to? Bakit ang daming pictures ni Chris sa dingding mo? At saka bakit kulay pink lahat ng mga gamit mo? At saka ba't nagli-lipstick ka ng pink?
Pwede ba? Huwag mo bigyan ng kulay lahat ng bagay.
Hindi ako tanga, Jojo. Matagal ko nang napapansin na mainit ang dugo mo sa akin. Pinapakisamahan mo lang ako ng dahil kay Chris. At matagal ko na rin napapansin na may gusto ka sa kanya. Ngayon, sigurado na ako sa mga haka-haka ko.
Christine, sandali!
Natakot po ako sa pwedeng mangyari matapos malaman ni Christine ang lahat. Ayoko pong mawala si Chris. Ayokong matapos ang 10 taong pagkakaibigan namin. Pero dumating na nga po ang kinatatakutan ko. Nakarating kay Chris ang tungkol dun.
Jo! Mag-usap nga tayo. Jojo, huwag ka na magmaang-maangan pa. Sabihin mo sa akin, totoo ba? Ha? Ah, Jo, sabihin mo sa akin yung totoo. Magkaibigan tayo.
Huwag kang maniwala sa babaeng yun!
Tama na, Jo! Tama na!
Gumagawa lang siya ng kwento!
Ano? Totoo ba? Bakla ka ba, ha? Bakla ka? Ano? Bakla ka ba? Bakla ka?
Oo! Bakla ako. Okay na?
Ano? All this time, niloloko mo ko? Anong klase kang kaibigan, Jo?
Alam ko naman na pag nalaman mo yun, lalayo ka. Hindi ko kaya mangyari yun. Kasi, mahal kita. Matagal na.
Di ko alam sasabihin ko sa'yo, Jo.
Wala ka naman kailangang sabihin eh. Kasalanan ko to. At hindi ko naman ito gusto maramdaman.
Jojo, magkaibigan tayo. At sana maliwanag yun sa'yo.
Oo, kaibigan lang naman ako eh. Hindi mo na kailangan ipamukha sa akin yun, Chris. Dahil alam ko, hanggang kaibigan lang naman ako. Sana, matanggap mong ganito ako. Nabakla ako.
Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo, pero kaibigan lang ang pwede kong ialay. Pare, kaibigan lang kita.
Ang sakit po sa pakiramdam, pero naging magaan kahit paano na nailabas ko na ang matagal ko nang tinatago. Ilang taon ko din po itong tiniis. Hindi ko po alam kung babalik pa sa dati ang pagkakaibigan namin ni Chris dahil sa ngayon ay mainit pa ang sitwasyon. At siguro, hindi rin madali para sa kanyang tanggapin yun dahil sa 10 taon naming magkaibigan ay tinago ko ito sa kanya. Sana lang dumating ang araw na matanggap niya at bumalik ang friendship namin. Nagmamahal, Jojo.